Magandang buhay po sa lahat mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Ngayon po ay shoutout sa mga bago at regular natin subscriber po. Ngayon po tayo ay magpuputol, magpupruning tayo, magbabawas tayo ng kalabasa. Ano po? Bakit po kailangan magbawas? Ako po bago magdilig, gagawin ko ito. Sapagkat masyado silang siksikan na yan. Ganun talaga. Kailangan magsakripisyo. Ang tawag dito ay sacrificial lamb. Ayan o. Oh, masakit talaga, nakakapaiyak. <laughs> Oh, ayan o. Oh. Bago maputol yan o. Dapat sana maliit pa ito ginagawa na. Hindi nila kakayanin pagka sila ay hindi binawasan. Dapat po ideally hanggang tatlo lang. Piliin natin yung pinakamalusog. Ito nang nasa harapan, tanggalin natin. Tatlo lang. Dalawa, tatlo. Yan o. Dahil meron pa tayong upo. So yan o. Tinanggal natin yung maganda-ganda na sila ngayon. Mas mabilis silang lalaki. Ganun po talaga. Hindi pwedeng sama-sama. Mababansot ang isa ito. Apat eh. Oh. Sakripisyo natin itong isa. Itong mal nandito sa may upo. Para mag ano itong upo. Masakit yan kung patatagalin mo pa. Ah, katulad niya, napatagal ko pa. Medyo masakit na. Makikita mo, maganda ang distribution ng sunlight at mga nutrient. Ito malaki na yun. Tatanggalin ko itong malapit sa upo. Yan o. Saka yung isang nasa gitna o ilalim. Tingnan natin. Pipili tayo kung alin yung pinakamalusog. Ito nasa gitna kahit isang malaki. Sakripisyo talaga. Nakapaiyak eh. Ito no, iiyak. <laughs> Iiyak. So yan o. Tatlo lang. Ma-achieve mo yung malalaking bunga kapag ka ganon ginawa mo. Ito, tatlo, okay na to. Huwag na natin bawasan yung tatlo. Dahil nangangailangan din po tayo ng talbos, pantalbusan na lang yon. Ito, sacrificial lang yung nasa gitna. Yung nasa gitna. Bawasan talaga. May hirapan silang uh, di ba yung ibang ginagawa talaga. Binabawasan pamilya. Medyo pangit naman pag sa tao. Ito yung pangit ng ating unahin. Ito no, tatlo. Tatlo, tatlo lang. Ito po ay marami tayong ikukwento dito. Teknolohiya ang ating natuklasan. You know. Ito ay dikit-dikit. Tatanggalin natin isang pang, ito mga nasa gitna ang ating tatanggalin. You know. Ito nasa gitna.
Ito nasa gitna. Itong nasa tabi ng upo. Dahil pag pinatagal mo pa yan, lalo ka nang iiyak ano. Ito kahit mataba ito, kailangan natin isakripisyo ito. Yan, dahil malapit sa upo. Yan o. Babawi din po yan yung income na ni-expect mo. Makukuha mo rin kaysa dito. Tapos pagka po yan ay siksikan, nagiging breeding host po yun ng insekto. Lalo kang mawawala ng income. Tanggalin natin sa gitna. Yung ini-expect mong income ay lalong mawawala. So mas malaki mawawala sa'yo. Yung tinatawag na matatanda na naghangad ng kagitna. Sansalop ang nawala. Tanggalin natin ito malapit sa upo. Yan o, ito maganda ng tingnan pagka tatlo hanggang lima lang yung ito, pangit itong isa. Piliin mo talaga yung pangit para siya ay ah, hindi ka iiyak. Tatlo, saka yung nasa gitna oh. Ito yung nakakaabala. Pagka nabulok po yan, yung mga tinanggal mo ay sustansya din. Siguraduhin nyo lang na hanggang tatlo lang. Napadam, dapat nga tatlo lang eh. Kaya lang tayo po naglagay ng maraming buto ay sapagkat madami naman. Malaya tayong maglagay ng ano, para pagka may namatay, may dapat sana dati binubunot ko pa yan at inililipat eh. Kaso munabot tayo ng tag-init, hindi natin kinaya. Ayun, ngayon tayo paiyak-iyak na nagpuputol. Sakripisyo po yan, ganyan talaga. Sa iba-iba yan na hindi papayag. Oh, tatlo, tatlo, tatlo lang. Dapat talaga ay dalawa. Pero since ka, dahil hindi kakayanin ng sustansya, ay abundant naman po yung ating itong kun nga, sugal lang itong ginawa ko eh sa upo. Dahil nagkakalima na sila, ay bahala na, kakayanin na lang ito. Titingnan natin, abundant naman po ang supply natin ng organic fertilizer. Ito, tanggalin natin itong. At mamimili ka talaga yung pinaka-reject ang iyong ito, namatay. Maghuhulit tayo ng certified dito. So yan, pinapatay po yung mga kulisap na yan to. Dahil talagang kawawa ang ating halaman. Ito, titingnan natin. Tatlo na ito. Okay na yan, tatlo. Tatlo-tatlo lang. Tapos ito, meron tayong bago dito. May maghuhuli po tayo, certified naman gagamitin natin. Yung tinanim po natin doon ay yung kwan, yung native. So yan o. Nagpapatay ako umaga at hapon ito mga ito. Hindi ko po yan ini-spray dahil tayo ay organic. So yun o. Papatay natin yung nasa gitna.
Masyado silang siksikan. Tatlo lang, tatlo, tatlo lang. Yung pa nasa gitna. Kahit malusog, basta yan, kita nyo. Maganda-gandang tingnan. Ang daming insekto eh. You know? Nangahinog na. Kaya maganda pag intercropping. Nababawasan ang insekto. So punta tayo dito. Ito yung mga bago kong patanim, tanim. At meron pa dito tayong babawasan. Last na po ito. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Naway may natutunan po kayo. You know? Ito yung intercrop natin sa dragon. Ito, ano, tatlo, binawasan natin. Lima pa din, ano. Pwede na yan, lalagyan natin ito ng abono. Yun lang po, maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye bye and God bless. Marami tayong abangan ditong model squash production sa bundok. So ito na po mga ka-agri, makalipas ang ilang linggo, namumulaklak na yung ating binawasan. No? Kita nyo, halos isang buwan mahigit ito. Yan, oh. Ang dami ng bulaklak. Ikapitong araw na nga ngayon itong videohan ko ito na pamimitas, isang linggo na. So yan, ang dami oh. Ganyan kaganda pagka normal lang yung bilang, dalawa o tatlo. Ayan oh. Ayan oh, may surpresa na agad siyang buko. Isang linggo pa lang na pinipitasan ng bulaklak. Ayan oh, pasyal tayo ng konti bago tayo magtapos. Siya nga po pala, huwag niyo pong kalilimutang bisitahin din po yung isa natin channel, yung Wow Pinoy T V. Doon po natin nilalagay ang mga non-agri. Ito po ay random videos, nakapupulutan din ng aral sa buhay. You know. Ang dami niya no. nineteen puno lang pero ang dami na. Nakakaisandaang piso kami dito ng harvest sa bulaklak pa lang everyday. Imagine everyday. Malaking tulong na sa isang magsasaka po yan na walang extra income. Ay, ingay. Tabing daan, ayan o. Na-pollinate na siya ng mga bee. So, may pag-asang dumami ng bunga. So, hindi tayo nagmamadali dahil hinay-hinay lang. Ika nga, isa-isa lang, mahina ang kalaban. So ayan o, pasyal ko po kayo. Yan na siya. Oh, how cute. At marami pa ditong buko kong nagtatago. Mamimitas po ako ngayon. Pinasyal ko lang po kayo. So yan. Yan lang po. Maraming salamat. Please support all Filipino vloggers. Ipakita natin sa mundo na nagkakaisang lahing Pilipino. Yan o. Bye-bye muna po. Yan, may buko pa dito. Ah, dumami na ang kanyang buko.